Hello mga beshi! For today's mini vlog, magluluto tayo ng chicken caldereta. So, meron tayong patatas dyan, carrots, ginger, onion, garlic, magic sarap, and then etong chicken. Whole chicken yan, mga beshi. And then meron tayong tomato paste. Walang tomato sauce, mga beshi, pero gawan natin ng paraan para maging masarap. May salt tayo, pepper, yan yung olive oil, and then eto yung orange juice. So, yan yung ilalagay natin para maging masarap kahit wala tayong tomato sauce. Kasi may tomato paste naman tayo, so pwede yun. So, tignan na lang natin yung outcome. Pero pag ganyan na kulang yung ingredients ko, mga beshi, ginagawaan ko siya ng paraan. So, lagyan na natin ng olive oil yung pan natin para maggisa na tayo ng ating ingredients. So, ayan, ilagay na natin ang ating bawang. So, isute lang natin ng sandali bago natin ilagay yung ating sibuyas. Sute-sute lang tayo, mga beshi, para mag-amoy-amoy yung bawang natin, maluto yung bawang para magiging mabangong mabango ang ating ilulutong kaldereta. So, isunod na natin ang ating sibuyas. Yan, mga beshi. Sute-sute lang ng sandali din. <clears throat> Tapos, isusunod natin ang ating luya. So, yan munang tatlong ingredients ang pagsama-samahin natin, mga beshi, bago natin ilagay ang ating chicken. So, nag-chop ako ng isang buong manok. Yun yung i-chicken kaldereta natin. So, ilagay na natin. Igigisa natin yung chicken sa may ingredients na bawang, sibuyas, tsaka luya para maalis yung lansa niya. So, yan mga beshi, isute-sute lang natin hanggang mag color white siya, mawala yung dugo-dugo niya, maluto ng konti. And then, so ganyan lang siya, mga beshi. Then, lalagyan na natin ng asin habang linuluto natin ang ating chicken. Then, yung paminta natin, black pepper. And then, I-saute din natin ng konti para magsama-sama, malagyan din yung nasa loob ng pan natin na chicken. Tapos ilagay natin ang ating Magic Sarap. So, ganyan lang ako magluto ng chicken caldereta, mga beshi. Simple lang, napakadaling gawin. The same sa beef caldereta ang ginagawa ko. So, yung iba, priniprito nila yung ano, yung carrots tsaka potatoes. Pero sa akin, hindi ko na siya prina-fry. Ganyan na lang siya, yung hilaw na ilalagay ko na lang sa chicken. Para habang linuluto yung chicken, naluluto rin yung ano natin, yung carrot tsaka potatoes. So, ayan, babaliktarin natin hanggang mawala yung dugo niya. Then, pagkatapos niyan, ilalagay na natin ang ating carrots and unahin natin yung carrots kasi matigas yung carrots, mas madaling maluto ang patatas. So, uunahin natin ng carrots. So, leave the carrots maybe 5 to 10 minutes bago natin ilagay yung ating patatas. Kasi yung patatas, madali lang siyang maluto kaysa sa carrot. Kaya pag nagluluto ako, mga beshi, inuuna ko talaga ang carrots. So, ayan, lagyan natin ng buong paminta. Iba yung durog, iba yung buo. Kasi gusto ko ring may buo-buo. Pang-display ba? Parang pangpaganda ng ano, lulutuin natin chicken caldereta. So, ilagay na natin ang patatas. So, nag-earn ako ng 8 minutes sa carrots, mga beshi, bago ko nilagay yung patatas. Yan. And then, after patatas, kumukulo talaga siya, mga beshi. Yan. Gusto ko sanang magluto dun sa labas, dun sa may kahoy. Kaya lang, medyo late na. So, dito na lang sa gas stove, ay, sa Shellane ako nagluto dito sa loob ng bahay namin. Kasi pag sa labas, mga beshi, matagal doon. So, takpan muna natin. And then, pag medyo soft na yung ating patatas, so maglalagay na tayo ng tomato paste. So, ayan, pwede na natin lagyan ng tomato paste. Lagyan natin ng konti para pampalapot siya.
At number one na sangkap din yung tomato paste sa kaldereta, mga beshi. So, every time na magluto tayo ng kaldereta, beef kaldereta, chicken kaldereta, pork kaldereta, maglalagay tayo ng tomato paste. Pwede pa rin natin lagyan ng ano, mas masarap kung lagyan natin ng liver spread, pero wala tayong liver spread na nabili. Pero pwede rin kahit walang liver spread. Yun nga lang, mas masarap kung may liver spread na ilalagay sa kaldereta natin.
Ha?
Pero okay lang yung mga beshi.
Tulas ko.
Magiging chicken kaldereta din yan kahit wala siyang liver spread.
O, dayjay? Ngayon, dahil kasi itulak dahil.
So, ayan, ihalo-halo natin. And then, takpan natin ng sandali. Mga, hindi ko alam mga beshi, titikman ko na lang mamaya pag ano, hindi ko maano yung minute ng pagtakip. Tapos ilagay na natin yung orange juice natin kasi wala tayong tomato sauce. So, ginawan ko ng paraan. Orange juice ang nilagay ko mga beshi. So, magiging chicken kaldereta pa rin yan. Magiging masarap pa rin yan mga beshi. So, yan, lagyan natin. Tapos, pakuluin natin hanggang maglapot siya para yung sabaw niya, yung sauce niya, mag-absorb dun sa meat, sa chicken meat. Habang pinapalambot natin ang ating carrots and potato. So, ayan na mga beshi. Talagang nagmumukhang kaldereta na siya mga beshi. So, yan. Ang sarap. Ang sarap ng amoy, ang bango-bango mga beshi. So, ganyan lang ako magluto ng kaldereta pag nag-crave kami ng chicken kaldereta para hindi lang adobo, fried chicken, yung ginagawa namin sa chicken. Kaya yan. So, i-check na natin kung luto na siya mga beshi. May kinuha lang ako dito sa salas namin. So, ayan. Kumukulo na siya talaga. Malapit na siyang maglapot. Yan na yung ating chicken kaldereta. So, yum yum. Next time gagawa ako na, magluluto ako ng chicken curry. Bibili pa ako ng mga ingredients niya. Chicken curry. Kasi wala kaming chicken powder, ay curry powder. So, bibili pa ako pag nag-grocery ako. So, yan. Yan na yung ating chicken kaldereta.
So mga beshi, finally naluto na ang ating chicken caldereta. Nilagay ko na sa isang tray natin at super sarap. Super bango siya talaga. Kahit wala yung tomato sauce natin, naging chicken caldereta pa rin. So kain na mga beshi. Kumuha, konti lang yung rice ko kasi nakadiet ako. Tapos yun, yung isang ulam ko ay yung ampalaya, yun yung ginisa ko, nilagyan ko lang ng toyo tsaka black beans. So, ayan mga beshi, lunch namin kanina yung ampalaya, ginisang ampalaya mga beshi. So, kain na tayo. Habang kakain tayo mga beshi, manonood tayo ng Lifetime movie kasi yun yung favorite ko. Kasi yung Lifetime movie, wala siyang bayad. Hindi ako nagne-Netflix. Nagne-Netflix ako kung andito yung mga anak ko. Pero pag mag-isa ako sa Lifetime movie, kasi walang bayad, free yun. Tsaka magaganda yung movie nila. So, kain mga beshi, ang lambot ng chicken. Talagang yung sauce niya talagang na-absorb sa meat niya. Kaya super sarap ang aking chicken caldereta. So, luto na rin kayo ng chicken caldereta. Madali lang magluto mga beshi.
So how you liking the hood?
No. No, no, no.